Agosto 25, taong 1896. Sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol, mga Pilipino ay dumanas ng matinding paghihirap at pagpapahirap. Sapilitang pinagtatrabaho ang mga kalalakihan sa ilalim ng Polo y Servicios, kung saan ang ilan ay namatay dahil sa labis na hirap sa paggawa ng mga proyekto, tulad ng simbahan, tulay at kalsada. Ang mataas na buwis at tributo ay nagpapahirap lalo na sa mga magsasaka, at ang sistema ng encomienda ay nagdulot ng pang-aalipin sa sarili nilang lupa. Bukod dito, ang sino mang tumutol sa mga patakaran o maghimagsik ay malupit na pinarurusahan, tulad ng pagkakulong, pambubugbog o pagbitay. Ang kanilang mga kultura at paniniwala ay pinawi at sapilitang ipinalit ang Kristyanismo na nagdulot ng kultural na pang-aapi at pagkawala ng pagkakakilanlan. Ang mga karanasang ito ay naglantad sa sistematikong pang-aabuso at pagkawala ng kalayaan sa ilalim ng kolonyal na pamahalaan. At saksihan niyo ang aming kwento.
Andres, narito ang isang sandata na makakatulong sa iyo laban sa mga Espanyol. Andres, malaki ang tiwala ko sa iyo.
Supremo, kailangan na natin ng pagbabago!
Palupit na ng palupit ang mga sundalong Espanyol sa ating mga Pilipino.
Nawawala na tayo ng karapatan.
Kailangan na nating lumaban!
Maghanda kayo! Lalaban tayo!
Mga magigiting na anak ng bayan, alalahanin natin ang ating mga kapatid na pinatay sa bagong bayan. Kung uuwi tayo sa ating tahanan, ay tiyak papatayin tayo ng mga Espanyol. Nakatutok lahat ng baril nila sa atin. Alam na nila ang ating samahan. Kailangan nating simulan ng pag-aalsa. Kailangan ko marinig ang inyong mga pasya.
Himagsikan!
Kung tunay nga kayong handa sa pag-aalsa, ilabas niyo ang inyong mga sedula. Pagmasdan niyo ang munting papel na umaalipin sa ating lahat. Katipunan, kailangan na nating wakasan ang ilang taong pananakop ng Espanya. Malalakas man ang baril at kanyon ng Espanyol, lalaban tayo hanggang sa ating huling hininga. Tayo ang mananalo. Hindi tayo magpapalupig dahil tayo ang mga anak ng bayan. Punitin niyo ang mga sedula niyo! Mabuhay ang Katipunan!
Mabuhay! Mabuhay ang rebolusyon!
Mabuhay!
Mabuhay ang Supremo!
Mabuhay!
Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya.
Ngunit lahat ng laban ay may katapusan. At ito na ang huling laban na aking sisimulan.
Kanino man tayo ang magdadala ng balita ng Kaligtasan.
Pangako, ako'y babalik.
Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay
Para sa bayan, para sa Pilipino.
Kapiling niya. Sabay-sabay ngang mag-awitan ang mga bansa. Tayo'y tinuring ng Panginoon bilang mga anak.